Hello, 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 hello! Good afternoon, everyone! Manang Leads ulit. Ayan, ano tong hawak-hawak ko, guys? Ito po ay PWD ID ni Rabay. Sa mga hindi pa nakakaalam, baka may mga kakilala kayo or may mga kapamilya kayo na PWD, wag naman sana. Pero kung meron man, sa mga hindi pa nakakaalam ng PWD ID, pwede itong makuha sa MSWD office sa munisipyo ninyo, ganon. Magpa-endorse kayo from barangay para makakuha kayo sa munisipyo ninyo or sa city hall ninyo, ganon. Kasi ang laki ng ano, parang senior citizen discount din sila, 20% lahat. Lagi ko itong nagagamit sa ano, lagi ko itong nagagamit sa fast food, sa McDonald's, Jollibee, ganon, grocery, ganon. As in 20%